Pangalawa, confess your need for mercy. Kaibigan, nakikita mo ba ang iyong tunay na spiritual condition? At willing ka bang umamin na kailangan mo ng awa ng Diyos? Basahin natin ang Luke 18:13. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lamang makatingin sa langit, dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Kaibigan, nakita mo ba ang contrast? Kung yung Pariseo kanina ay nag-perform para sa audience, itong tax collector naman, parang ayaw na makita ng sino man. Kung yung Pariseo sobrang proud, itong tax collector naman, totally broken. Ang salita na nakatayo sa malayo, ibig sabihin, hindi siya lumapit sa pinakabanal na lugar sa templo. Alam niya na hindi siya worthy. Yung hindi man lang niya itiningala yung kanyang mga mata sa langit, hindi niya nagawang tumingala kasi nahihiya siya. Yung dinadagukan niya yung kanyang dibdib. Ito ay sign ng pagdadalamhati at pagsisisi. Parang kinakabog niya yung kanyang dibdib dahil sa sobrang kalungkutan. Pero ang pinaka nakakamangha dito ay yung prayer niya. Ano yung sinabi niya? Sabi niya, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sa original Greek, yung word na maawa dito ay hilaskomai. Hindi ito simpleng mercy. Ito ay propitiation. Ibig sabihin, parang sinasabi niya, Lord, kaawaan mo ako sa pamamagitan ng paghuhugas mo sa aking kasalanan. Hindi lang siya humingi ng ordinaryong habag o mercy, kundi humingi siya ng habag na base sa isang sakripisyo. Ang ibig sabihin, alam niya na hindi kailanman siya magiging deserving ng mercy ng Diyos. Kaibigan, na-realize ba natin yon? Na sa tuwing hihingi tayo ng mercy sa Diyos, naisip ba natin na, Lord, kahit naman anong hingin kong mercy sa'yo, hindi ako karapat-dapat bigyan ng mercy. Naisip ba natin yan? Yun yung sinasabing hilaskomai. Lord, humihingi ako ng habag sa'yo dahil alam ko na meron kang gagawing sacrifice para dito. Hindi ko ito deserve. Kasi nga, bakit ganun yung sinasabi ng tax collector? Kasi alam niya hindi niya kaya maging perfect. Siya ay makasalanan. Pero alam niya na may paraan ng Diyos para masatisfy ang justice niya at makakuha pa rin siya ng mercy o hilaskomai. Halimbawa, may isang estudyante na nandaya sa exam. Nahuli siya ng teacher. Now, pwede siyang lumapit sa teacher at magsabi, "Teacher, sorry po, pagbigyan niyo po ako. Palampasin niyo na po ito, di na ako uulit." Pero yung estudyante ay hindi ganun ang ginawa niya, kundi lumapit siya sa teacher at nagsabi, "Teacher, alam ko na deserve ko ang 0 na grade. Alam ko na deserve ko ang suspension sa klase. Pero kung may way para masatisfy ninyo yung justice at makakuha pa rin po ako ng second chance, ay hinihingi ko po ito sa inyo." Nakita mo ba yung difference?
Yung unang approach ay nag-a-assume na entitled siya sa forgiveness. Yung pangalawa ay nag-a-acknowledge na hindi niya deserve ang kapatawaran, pero humihingi siya kung may way para ma-resolve yung problema niya, ay gawin ito ng kanyang guro. Ang point na kailangan nating mai-apply, confess your need for mercy. Kailangan, kailangan natin ito. Alam niyo, pag nagpipray ako patungkol sa pag meron akong sishare ng gospel at pati dito sa ating ministry, ang palagi ko sinasabi sa Panginoong Yesus, Lord, kailangan ka namin. Kailangan namin ng iyong mercy. Kailangan namin ng iyong grace. Sobrang, sobrang kailangan natin ito at dapat natin itong kilalanin. Kailangan ng mercy ng iyong asawa. Kailangan ng mercy ng iyong mga anak. Kailangan ng mercy ng kasama mo sa opisina. Kaya nga ang tanong, sa ating bang panalangin ay kasama ba sa hinihingi nating mercy yung ating sarili? At kasama din ba na hinihingi natin ng mercy yung mga taong kasama natin sa ating sphere of influence? Hindi sapat na kilalanin lang natin na hindi tayo perfect. Dapat ma-realize natin na desperado tayo na nangangailangan talaga ng habag ng Diyos. Desperado tayo na nangangailangan ng sakripisyo para sa ating kasalanan. Hindi ito ordinaryong, sorry Lord ah, okay na, sige, bye-bye. Kailangan nating ma-realize na desperado tayo na nangangailangan ng Savior. At pag ginagawa mo ito, ma-appreciate mo ang ginawa ng Panginoong Yesus na pagbabayad sa krus para sa kasalanan mo at kasalanan ko at kasalanan nating lahat, na kapag humihingi ka ng habag sa Diyos ay mapupuno ang puso mo ng pasasalamat sa Kanya dahil natanggap mo ang kapatawaran sa lahat ng kasalanan mo sa pamamagitan ng Kanyang grace, sa pamamagitan ng Kanyang habag. May isang kwento tungkol sa isang lalaking gumagawa ng bangka. Isa siyang boat builder. Active siya sa simbahan. Nagwi-witness pa nga siya sa boss niya na hindi mananampalataya. Kaya lang may problema. Mayroon siyang lihim. Nagnanakaw siya ng copper nails mula sa trabaho. Ginagawa niya ito para sa sarili niyang project. Sabi niya sa sarili, okay lang ito, ang dami-dami naman nito sa kumpanya namin. Saka, hindi naman ako pinapasweldo ng tama, underpaid nga ako eh. Kaya nga, bumabawi lang ako. Kaibigan, narinig mo na ba yung boses na yan sa isip mo? O kaya, nagamit mo na ba yung linya na yan? Yung binibigyan mo ng katwiran o justification yung isang bagay na mali. Pero isang araw, narinig niya ang sermon tungkol sa confession at restitution. Tinamaan siya ng salita ng Diyos. Kaya lumapit siya sa pastor niya. Sabi niya, Pastor, nahihiya ako kasi lagi ko ini-invite sa church yung boss ko. Tapos kapag nalaman niyang nagnanakaw ako, Baka isipin niya, ipokrito pala ito. Grabe, no? Ang bigat ng sitwasyon niya. Ilang linggo siyang hindi mapalagay. Sabi niya, yung mga copper nails na yon parang tinutusok yung konsensya ko. Hindi ako magkakaroon ng kapayapaan hanggat hindi ko inaamin ito. Hanggang isang araw, naglakas loob siya. Lumapit sa boss niya at buong tapang na sinabi niya, "Sir, kailangan ko pong aminin. Nagnakaw po ako ng copper nails. Isasauli ko po ang mga natira at babayaran ko po lahat ng ninakaw ko." Alam mo, sagot ng boss niya, "George, akala ko hypocrite ka lang. Pero ngayon, nagsisimula na ako maniwala na may totoo sa pagiging Kristiyano mo. Anong relihiyon ba yan na magmo-motivate sa isang tao na umamin sa pagnanakaw at magbabayad pa? Na handa siyang mapahiya para lang gawin ang tama." Kaibigan, ang pag-amin at pagpapakumbaba ay hindi kahinaan, kundi ito ay isang malakas na patotoo. Yung pag-amin mo ng kasalanan mo at yung desperation mo para sa awa ng Diyos, yan mismo ang pwedeng gamitin ng Diyos para ipakita sa iba ang nagagawa sa isang tao ng mabuting balita ng kaligtasan. Kung halimbawa nagkaroon kayo ng conflict ng iyong asawa, and then nakita ng iyong mga anak, nasaksihan kung paano ka nag-raise ng tone. Kaibigan, huwag mo pairalin yung pride. Be authentic. Bakit? Kasi yung paghingi mo ng apology, yun yung magiging witness mo na ikaw ay totoong alagad ng Panginoong Yesus sa iyong mga anak. Naku, ang tatay ko ganito. Pag nagkakamali, umaamin. Kapag sinabihan siya na ito po, tay, ang kailangan mo po i-improve para po mas lumago ka po. Hindi siya nagagalit. Hindi niya pinapairal yung kanyang pride at tinatanggap niya at wino-work out niya to sa buhay niya. Yun yung humility. Ano yung kabaliktaran? Kapag pinipilit mong itago ang kasalanan, kapag tinatakpan mo ang mali sa pangalan ng image o sa ngalan ng reputation, nawawala yung power ng grace sa buhay mo. Hindi mo ma-appreciate ang grace ng Diyos kasi wala naman palang dapat patawarin at kaawaan. Hindi mo ina-acknowledge na ikaw ay makasalanan at desperado ka na kailangan mo yung mercy. At kapag hindi natin na-appreciate ang grace at mercy ng Diyos, naku, mahirapan tayong magbago kasi mas mananaig yung ating pride. Ang pride na pilit nating tinatago, unti-unting sumisira sa atin. Tandaan mo ito, kaibigan. Ang puso na hindi marunong umamin ay pusong malayo sa awa ng Diyos. Pero ang pusong marunong magsabi ng Panginoon, nagkasala po ako, hindi ko na po kaya, kahabagan niyo po ako, kailangan po kita. Yan ang pusong minamahal, pinapatawad at binabago ng Diyos. Kaibigan, confess your need for mercy. Huwag mo nang ipagpaliban. Huwag mo hayaang patigasin pa ng pride ang puso mo.
Umamin ka sa Diyos, lumapit ka. Ang awa ng Diyos ay hindi nauubos. Pero gusto niyang ikaw mismo ang magsabi, Panginoon, ako po ay makasalanan, kailangan ko po ng inyong habag. At kapag ginawa mo yan, makakaranas ka ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Alam niyo si Augustine, isang brilliant philosopher, matalino, successful, kilala bilang mahusay na teacher. Pero kahit anong galing niya sa isip, spiritually restless siya. Alam mo yung feeling na parang ang dami mong alam sa ulo pero sa puso mo hindi ka pa rin mapanatag. Ganyan siya. May intellectual understanding siya tungkol sa Diyos pero hindi siya makasurrender. Parang may tinig sa loob niya na nagsasabi na may kulang sa kanya. Isang araw, nasa garden siya at doon bumigay na siya. Na-frustrate siya sa sarili niya. Umiiyak siya, dinadagukan niya yung dibdib niya. Katulad ng tax collector sa kwento ng Panginoong Hesus. Nasabi niya, Lord, alam ko ang tama pero hindi ko pa rin ginagawa. Bakit ganito? At doon sa moment na yon, kumilos ang Diyos sa puso niya. Bigla niyang narinig ang tinig ng isang bata. Paulit-ulit sinasabi sa kanya, take up and read. Take up and read. Kaya kinuha niya yung Bible niya, binuksan niya ito, at sa unang pagbukas, nabasa niya, Romans 13:13-14. Basahin natin ito. Mamuhay tayong marangal tulad ng pamumuhay ng tao kapag araw. Hindi tayo dapat mamuhay sa magulong pagtitipon at paglalasing. Hindi sa kalaswaan at sa kahalayan. Hindi sa paglalaban-laban sa inggitan. Sa halip, isuot natin ang Panginoong Hesukristo at huwag magbigay ng pagkakataong gawin ang pagnanasa ng laman. Doon mismo sa mga salita ng Diyos, nagbago ang puso ni Agustin. Walang sermon, walang preacher, tinig lang ng Diyos at ang katotohanan pumasok sa kanyang puso. At simula ng araw na iyon, nag-surrender siya ng buong buo. At naging isa siya sa mga pinakadakilang theologian sa kasaysayan ng church. Pero ito yung point, kaibigan. Walang nangyaring transformation sa buhay niya hanggat hindi siya naging honest sa sarili niyang spiritual poverty. Hanggat may pride pa siya, hanggat may natitirang kaya ko pa eh, kaya ko maging mabuti, hanggat hawak pa niya ang sarili niyang kalooban, walang mangyayaring breakthrough o pagbabago. Kaibigan, baka ikaw ito ngayon. Baka may part sa puso mo na hanggang ngayon, ayaw mo pa rin bitawan ang control. Baka may area sa buhay mo na alam mong kailangan ng surrender. Kaya lang may bumubulong sa'yo na nagsasabi, hindi, kaya ko pa naman. Mali ito, kaibigan. Huwag mo ito pakinggan. Bakit? Kasi habang hawak mo pa ang sarili mong righteousness, hindi mo makakamtan ang totoong righteousness, ang Panginoong Hesus. Sabi ni R.C. Sproul tungkol sa tax collector, the tax collector understood the doctrine of sola fide, justification through faith alone and by grace alone. The only way you will ever stand before a just and holy God is as one clothed in the righteousness of Christ. You add nothing to it. Ang linaw, no?
Wala tayong pwedeng idagdag para maging righteous tayo sa mata ng Diyos. Wala tayong pwedeng iambag sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus. Kahit gaano ka ka-active sa church, kahit gaano ka kadalas mag-pray, kung wala ang Panginoong Hesus sa puso mo, sa buhay mo, wala kang righteousness, wala kang matibay na pundasyon, ikaw ay baon pa rin sa kasalanan mo. Hindi pa rin napapatawad at wala kang eternal life. Tingnan mo, sinabi ni Augustine, the way to Christ is first through humility, second, through humility, and third, through humility. Kaibigan, ang daan patungo sa Panginoong Hesus ay hindi daan ng performance, kundi daan ng pagpapakumbaba. Hindi daan ng self-righteousness, kundi daan ng pag-amin. Panginoon, ako'y makasalanan, wala akong maipagmamalaki, kailangan ko po kayo. Kaibigan, confess your need for mercy. Huwag ka lang umamin sa isip, umamin ka sa puso, at kapag ginawa mo yan, bubuksan ng Diyos ang langit at ipapadama niya sa iyo ang kapatawaran at pagmamahal na hindi mo kailanman mahahanap sa sarili mong galing. Sabi ni Charles Spurgeon, God's mercy is so great that you may sooner drain the sea of its water, or deprive the sun of its light, or make space too narrow than diminish the great mercy of God. Grabe, no? Ibig sabihin, hindi nauubos ang awa ng Diyos. Mas nauubos pa ang tubig sa dagat kaysa maubos ang habag ng Diyos. Mas mapapatay mo pa ang araw kaysa mapawi ang kanyang kabutihan. Ganyan kalawak, ganyan ka-powerful ang mercy ng Diyos. Bakit? Kasi alam niyang ito ang kailangan natin. Amen ba? Kailangan natin ng malawak at walang hanggan na mercy niya para sa ating mga taong makasalanan. Kasi kung hindi, matagal na tayong ginunaw ng Diyos. Kaya tanungin mo ito sa sarili, kailan ka huling naging honest sa Diyos? Pwede naman palang maging honest sa Diyos at sa tao. Kasi hindi ka ituturing na walang kwenta ng Diyos kung hindi kakaawaan ka niya. Hindi ito yung ordinaryong sinabi mo na, Lord, sorry po sa mga kasalanan ko. No, hindi yung general na sorry. Ang tinutukoy ko yung specific, walang paligoy-ligoy, yung totoong pagsuko ng puso mo sa Kanya. Alam mo, sa kultura natin, ang hirap umamin ng kahinaan. Dito sa generation natin, lalo na sa social media, parang lagi may pressure na i-project mo ang image mo sa ibang tao na okay ako, blessed ako, panalo ako sa laban ng buhay, magaling ako. Pero kapatid, hindi ka kailanman mapapalaya sa pamamagitan ng pagpapanggap. Sa presensya ng Diyos, hindi siya naghahanap ng mukhang mabuting version ng sarili mo. Ang hinahanap niya ay yung totoong ikaw. Hindi para i-condemn ka, kundi para pagalingin ka. May pagkakataon na inaamin ko sa Diyos na, Lord, patawarin niyo ako kasi judgmental ako.
Critical akong tao. Patawarin niyo po ako. Kasi self-centered ako. Patawarin niyo po ako. Kasi minsan, meron po kayong pinapasharean sa akin ng gospel at ang kinakatwiran ko ay kailangan ko po magpahinga. Hindi po ako nakafocus sa kapakanan ng iba, kundi sa aking convenience lang. Lord, kailangan ko po ang iyong mercy. Kailan mo pinagprayan, kaibigan? Salamat po sa iyong grace kasi kung wala po ito, matagal na ako nawasak at napahamak. Kaibigan, ang pag-amin ay hindi tungkol sa self-condemnation. Hindi ito, Lord, wala na akong kwenta. Hindi ganun. Ito ay yung humble honesty. Yung Lord, kaawaan mo ako kasi umiral na naman yung pride ko, ang inggit ko, yung selfish ambition ko, yung hypocrisy ko. Hindi ko deserve ang mercy mo, pero Lord, desperado ako sa'yo, kailangan kita. Wala akong ibang sandigan, wala akong matatakbuhan na iba. Ikaw lang ang kailangan ko, Lord. Ikaw lang yung magliligtas sa akin. Ikaw lang yung nagbayad ng kasalanan ko sa krus. Kailangan po kita. Kaya ito yung challenge ko sa'yo ngayong linggong ito, kaibigan. Magkaroon ka ng oras ng honest confession mo sa Diyos. Walang ibang tao, walang camera, walang post, just you and God. Sabihin mo, Holy Spirit, ipakita mo po sa akin ang tunay na kondisyon ng puso ko. At kapag pinakita niya, aminin mo ito isa-isa, specific, hindi generic. At pagkatapos yakapin mo ang mercy ng Diyos sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus na nabuhos para sa iyo. Kaibigan, tandaan mo ito. Hindi tayo lumalapit sa Diyos dahil humble tayo, kundi lumalapit tayo dahil hindi tayo humble. Pero ang maganda nito ay tinatanggap pa rin niya tayo, minamahal pa rin niya tayo, tinutulungan pa rin niya tayo. Yan ang amazing grace. Kaya nga, confess your need for mercy. At kung na-amaze ka sa grace ng Diyos, no, type mo sa comment section, diyan, sa kung saan ka man nanonood ngayon, i-type mo, Lord, you are amazing, you are gracious.